Maghugas muna tayo. Ilan bus kayo? 90? Len?
19.
19? Ay, madami palang ano niyan.
Ano na?
Akala ko 90. Ano nila Ilin, bus? Malaki pala kumpanya ng Essilor.
Genesis ata.
Ha?
Genesis. Mga nila.
Kaya nga, malaking kumpanya pala yan.
Tatlong, siyempre, ano yun, tatlong sit up lang.
Saan ka ba sasali, Boy Boy?
Ha?
Saan ka ba sasali? Panay ka, ano, practice.
Mali nga yung grand raffle na yung motor. Swerte yung makakuha nun.
Mapremyo nila?
Pinaka-grand raffle.
Kaya nga.
Pinaka motor.
Bunutin pangalan noon.
Oo. Swerte mo ako.
Oo. Yung ano nga, yung pinsan ko di sa Mariveles, ano? <laughs> Ano nakuha niya? Kotse. Iba, ano ba yun? Swerte niya. Nabenta na yata. Wala kasi siya garahean. Brand new pa naman. Nakuha niya. Ay, malapit ang Christmas party niyo, bibi.
December, ano.
Ano daw? Ano nila?
Hindi ko na ba nag-ano sa GC eh. Mag-update namin sa GC yun. Kaya iska, mga ganyan din, no? Di ba, kulang din yung kanila. Pero nareklamo ni mama niya, <laughs> nakuha nila.
Ay, nagreklamo na nga ako eh.
Galit na galit mama niya dun eh, sa barangay.
Ah, ano yun? Pagdating sa botohan, kumpleto sila.
Yung nga sabi niya eh, yung sabi ng nanay niya, mama niya. Nung botohan, kumpleto kami. Pero nung bigayan, kulang-kulang.
Kaya nga. Samantala, nilista pa nila yun, ah, tatlo. Tapos pagdating ng ganyan, wala.
Madami silang hindi na, ano, nabigyan. Eh, Maribit din, hindi rin nila inano. Sabi ko, kami tuloy na dito na nilumot eh. Bandang huli kami wala sa lista. Yung mga bago tuloy, mayroon.
Lima sa kanila eh.
Kaya nga, hindi nila ipamigay ng ipamigay. Kadami doon sa truck, puno. Hindi nila ipamigay sa mga tao.
Dapat nga nagbabahay-bahay sila. Nagbahay-bahay sila.
Nagbahay-bahay nga sila. Dati, nilista muna nila, bahay-bahay. Tapos ngayon pagdating mo, wala. Wala na yung mga pangalan nyo doon. Kayo ni Inday. Sabi ko nga sa kanila eh, kami tuloy na dito na kami gilumot. Bandang huli kami nawala sa lista. Mga bago tuloy, nandyan, mga naka-present.
Dami klase, limang pamilya sila dun.
Tapos pagbalik, iyan lang, isa lang binigay. Maganda yung pagdating sa ano nila, hindi sila binubutuhan.
Yung kausapin na yung mayor, yung buong. Baka may nagka-cancel ng pangalan sa munisipyo, ma.
Ewan. Baka pag naman akong ano sa munisipyo.
Hindi ko mabalik ba na-cancel yung pangalan mo?
Baka. Baka kinakancel nila, ganun. Oo, sa kanila na mapupunta. Sila naglilista eh. Bandang huli, wala. Sabi ko nga, eh, kayo naglilista, bandang huli, wala. Naglista pa kayo. Pagdating kako sa botohan, kumpleto kayo. Nung una din, ay nung ano din, nung piyesta, tsaka nung nakaraan ano din. Ay, nung nakaraan December, di ba tatlo tayo nakakuha?
Inday, pati ikaw. Ngayon, isa. Sabi ko, naloko na kayo ba? Nang kayo kako ang naglilista. Bandang huli, wala kami sa listahan. Tatlo kami, wala sa listahan. Pagbalik, ayan, isa lang. Makikipag-away ka pa. Ah, ganyan lang, kanila na lang yun.
Eh, wala na ka, nangingitim na yung dila, ate mo. Kasi naliligo eh.
Kasi nilalagyan ng gamot, may gamot siya dyan eh. Sabi ko, lagyan niyo yung kilikili niya.
Kaya tayo kapahid eh. Hindi nag-ano ng ano.
Saan mo kayo nakarating ni Unad?
Oh?
Saan mo kayo nakarating ni Unad?
Rin.
Ba, ah.
Biraus.
Ano ka na sa Unad?
Mama.
Madadara ka lang sa kainan.
Mama, ngayon lang nag-ano. Ano siya, mag-isa akong napapa-away. Ano ang kape? Masan yung kape na binili mo, ah?
Diyan, ayun oh. Hinati lang yun kay matapang. Ayun oh.
Dami ng kape.
Hinati lang nga yun kay matapang.
Ay, kamusta? Jumel! Jumel!
Wala nga ako ay pag walang kwenta.
Yo, kasi kaya tayo. Yo, oh, oh. Jumel!
Huwag mo daw ako tawagin pag walang kwenta.
Ha?
Sabi niya kay tito niya, "Huwag mo ako tawagin pag walang kwenta."
Biyernes pa yata, Biyernes pa yata tatawag eh.
Ha?
Ano dito? Kapag ako, kumulo na.
Oo, kumulo na. Bunutin.
Hindi, wala pasok nakaraan eh.
Hindi, ang dami naman pala yan. Nakalimutan ko man. Bye.